Magandang umaga po, mga kalaki, alas 11 na po ng umaga para sa ating mga lucky followers na nag-aabang na sa ating mga numero. Hi, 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 hello, hello, hello po, mga kalaki ha. Ito po magagandang tips para po sa ating mga lucky followers ngayon po alas 11 ng umaga ng September 22. Mga 6-digit lucky numbers para sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad ang ibabahagi at ibibigay ko po sa inyo. Kaya sa ating mga nag-aabang na dyan, sa mga wala nang ginagawa, hindi na busy, sa mga magla-lunch na dyan, kunin nyo na po mga listahan nyo, buksan na ang cellphone nyo at panoorin nyo po mga lucky numbers na ibibigay ko. Kung sa tingin mo kami magbibigay ng swerte sa'yo, kunin mo mga numero namin at ilaban mo ng 3 days, okay? At syempre po mga kalaki, habang wala pa pong bumibili ngayong tanghalian, aba, shoot muna tayo ng vlog, magbigay muna tayo ng mga lucky numbers dahil alam ko kanina pa po kayo nag-aantay. Ito po yung mga 6-digit lucky numbers ha, pwede po sa abroad, sa Pilipinas, okay? Kaya kung ready ka na, aba, ayun, ready na rin <laughs> ako mga kalaki, magbigay ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, syempre alam niyo na ay iinom muna tayo ng tubig. <laughs> Inom muna ng tayong tubig mga kalaki. Ayan, syempre po mga kalaki, ito po mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Number 23, number 17, number 38, number 40, number 45, number 49, number 52, number 56, number 60, at number 10. At syempre mga kalaki, ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki agad-agad. Number 21, number 28, number 33, number 35, number 37, number 18, number 2, at number 24. At ito po mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin mga kalaki agad-agad. Number 11, number 25, number 28, number 29, number 31, number 36, at number 7. At ito po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki agad-agad. Number 3, number 12, number 15, number 8, number 16, number 22. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na rin mga kalaki agad-agad. Number 5, number 2, number 2, number 0, number 1, at number 6. At ito po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin mga kalaki. Ibibigay na natin para po sa ating lahat. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Number 17, number 30, number 21, number 25, Number 29. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan ang mga prices sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan ha. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Baka mali po kayong nasasalihan sa private consultation nako, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan. Dapat po nakakausap niyo muna ako sa video call yung malinaw ha. At dapat po may kalahating milyon ng followers na sasalihan mo. At ingat kayo sa mga fake account. Ito pong legit na account natin, hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin na merong 500,000 plus followers. Ito ginagamit natin ngayon. At meron din po tayong Arnold Parunquin na may blue check na merong 480,000 plus followers. Kalahating milyon na po yung mga account na yan. At meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Yun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, dito ka palarin mga kalaki, kaya sali na po sa amin sa private consultation. Sa mga sasali po, nako, ihahabol ko po kayo sa discount ha. Excuse me, para member ka sa akin ng 3 months ng September, October at November. Ayan, 3 buwan po tayong magsasama mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Kung sa tingin mo kami magbibigay ng swerte sa'yo, sali na po sa amin sa private consultation. Wait lang po, may bumibili. Ano yon?
Yellow.
Ilan?
Isa lang.
Wait lang po, may bumibili.
Tsaka isa pong sakto na po. Tsaka may tinda kayong silka, kuya?
Meron.
Pabili na.
60. Wait lang mga kalaki ha. Ito oh. 100. 500.
1,000. Okay mga kalaki, ito na po ang ating mga 6 digit.
Ako, kuya, pabili nga ng pan.
Ha?
Big Choco. Oo, mura ka sa. Oh.
Ito po ang mga 6-digit lucky numbers natin mga kalaki Pilipinas. Kunin mo na 642.
Cloud, kuya, Cloud 9.
Ilan?
Isa lang po.
Wait lang mga kalaki. Ito po. Okay, ready na kayo? Ito po mga kalaki ang ating mga 6-digit lucky number 642, number 17, number 28, number 19, number 35, number 7, number 20. At ito po ang 645, number 6, number 12, number 15, number 23, number 28, number 36. At ito po ang 649, number 11, number 40, number 42, number 46, number 18, at number 23. At ito po ang 655 mga kalaki, number 13, number 27, number 28, number 45, number 48, number 51. At ito po ang 658 mga kalaki, number 10, number 21, number 16, number 33, number 38, at number 9. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago bitawan at palitan. At ito po paborito ng lahat ang shoutout time. Shoutout po tayo mga kalaki sa ating mga lucky followers dyan po sa may, ayan, sa may, ano to, Tuguegarao City po. Hello po mga kalaki sa ating mga lucky followers dyan sa family Legarda. Hello po sa inyo. Humihingi sila ng 2-digit lucky numbers, padadalan ko po kayo. At para sa ating mga jeepney driver at tricycle driver man po sa may, ayan, Cabanatuan City, shout out po sa inyo kila Kuya Tony. Humihingi sila ng 2-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, padadalan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masi-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo, claim it.